After busy weekdays, it's time to relax naman kaming mga couples. Ayan. Bigyan namin ng time yung aming mga sari-sarili at bigyan ng time yung mga asa-asawa. Relax ng konti kasi sobrang busy mga lumipas na araw. So, kakain kami sa labas. At magsayaw-sayaw ng konti <laughs> sa commercial club. <laughs> Kain, kape, <laughs> and then dance on the floor. <laughs> Sinasanay na namin yung sarili namin para pagtanda namin, yun na yung libangan namin. Nagsasayaw kami. Pagka ano na, pag retired na. <laughs> Hindi kami pupunta yan dyan sa building na yan. Puno ang parkingan. Tara.
Hindi ka na pwede ng ganun.
Wala ba yung Tita Ladora yun? Yung anak ko? Yung Ate Ladora. Yung mga kausap ko ngayon.
Ito, oh. Ate Gina. Ito yung nabili ko sa
Ano ba yan?
Magkano? 15.
Patabagin pa rin.
Pauwi na. Tapos na ang
Dumayo sa sayawan.
<laughs> Dumayo sa sayawan. Ginabihan dumayo sa sayawan. <laughs> Hindi. Nag-ano lang po kami. Naglibang-libang. Ganyan lang naman po ang buhay din eh. Trabaho, minsan magtanggal ka rin ng pagod. Uwian na. Alas 10:30 na ng gabi.